Pagtabang sa mga persons deprived of liberty kon P D L ang rason sa paglusad og Bida Painting, Handicraft Making and Songwriting Challenge sa Bureau of Jail Management and Penology twelve. Gimugna kini aron makatabang sa panginabuhian sa mga nasangpit samtang anaa sa prisuhan.
Para po matulungan ang ating mga P D L na ma-promote yung kanilang mga artistry, no? And at the same time, we could also help them sell their livelihood products.
Dugang pa ni Aujero nga gawas sa pagbaligya sa mga produkto, matabangan usab ang mga P D L nga mamahimong maayo ang ilang mga ginahimo sulod sa mga pasilidad sa B J M P.
In that way, they can enhance their skills, no? They can also gain knowledge, and at the same time, they can also express their creativeness in artistry.
Dungan sa paglusad sa mga programa, gipaniguro usab ni Executive Assistant to the Mayor Lou Bernardino nga suportado nila ang mga susamang programa ug ginasiguro nga maayo ang kondisyon sa mga P D L samtang anaa sa prisuhan.
Abi nimo, very nice kay ngano man makita nato ang ah, inspiration sa uban nga mga piniriso sa ano nga dili buot pasabot nga napriso sila, napriso na sad og nakulong na sad ang ilang mga imahinasyon. Kay kining ilang gipambuhat tanan karon is bunga sa ilang imahinasyon tungod sa talento nga gihatag sa Ginoo sa ilaha.
Nasayran nga human sa regional competition, gilayon nga himuong entry sa national ang mga nidaog nga gihimo sa P D L sa nagkadaiyang kategorya og adunay nagahulat nga dakong gante sa mga mananaog. In the heart of changing lives, kini si Brigada Danny Casi, Brigada News.